Hello, what up mga kabakyard? Pagkatapos natin sa gawaing bahay, ayan, nalinis na ang bahay natin. Nakawalis na tayo, nakamap na. Siyempre nakakain na tayo at nakahugas na. Ngayon pupunta naman tayo doon. Yun ang pupuntahan natin. May dala tayong kaldero. Ayan. Tara, let's go. Pababa tayo. Buksan mo muna ang gate lock. Buksan mo muna. Magdandahan ka dyan na kay madulas ha. Yan. Okay. Ito lang ang ipadlock mo, huy. Psst. Yung dito sa taas lang ipadlock mo ha. Ayan, punta tayo doon mga kabakyard. Umakyat ka na doon. May dala tayong kaldero maliit. Ayan, dito tayo sa manukan ko mga kabakyard. Kasi may gagawin tayo ngayon. Ito yung lagi kong ginagawa to pag wala nang pagkain sila. Talagang nilulutuan ko. Ayan, ito mga alaga natin, oh. Ayan, oh. Yan ang kulungan natin. Tapos, oh. Dito tayo mga kabakyard. Ayan, may kaldero tayong malaki. Malaki, ayan, oh. Ayan, oh. May kaldero tayong malaki. Ayan. Ito ang gagawin natin ngayon mga kabakyard. Ito dito yung nakatakip, oh. Ayan. <laughs> Ayan, kinakain na nila. Alis, alis! Ayan, oh. Ito mga kabakyard, yung gabi. Ayan, oh. Ayan, oh, gabi mga kabakyard. Lulutuin natin yan. Ayan. Gabi yan. Yan ang ating lulutuin ngayon, mga kapatid. Ayan siya. Ito mga kabakyard, mayroon tayong isda. Ito. Yan yung lulutuin natin to. Ayan, oh. Mga ano to, 1 kilo. Nabili ko to doon. Kasama natin yan lulutuin. Tapos ito mga tira-tira. Oh. Halo-halo yan, ang mga tirang gulay, balat ng mangga. Yan, dito yan ilalagay. Alam niyo yung backyard kung para saan ito.
Niluluto ko to sa aso ko. <laughs> Para sa aso. Itong ganito, pinapakain namin ito. Tinatadtad ko ng pino. Tapos niluluto. Yan. Yan, kinakain na sa alaga kong manok. Siyempre ito mga kapatid, binabalatan ko muna. Kasi kawawa yung mga alaga natin na aso. Ayan. Binabalatan ko muna sila bago tadtarin. Tapos yun, sasaingin ko na. Kain nito ang aking mga alagang aso, pusa, mga kapatid. Kaya kung mayroon kayong ganito, marami kayong ganito, hindi lang baboy ang kakain nito, pati pusa at aso. Kasi malaking tipid sa akin to, dahil marami akong aso at pusa. Ayun, pinapakain ko to. Siyempre may kanin din yung mga tira-tirang bahaw. Pinapakain ko sa kanila. Importante nito mga kapatid, sasaing natin yung talagang palambutin natin ng mabuti. Dito naman makulit yung mga alaga kong manok ko. Mamaya ko na sila pakainin. Pagkatapos ko dito balatan mga kabakyard, tinatadtad ko ng pino. Hindi naman ganong kapinuhan, yung tama lang siya na mabilis lumambot. Ayan. Ayan, tatarin na naman natin to. Pagkatapos tatarin, pag puno ng kaldero nating malaki, sasaingin ko na. Maraming salamat mga kabakyard. Tadtad na ako, mahaba ng video ko. Maraming salamat. Thank you for watching.